Ang programang ito ay rated S P G, striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good morning and welcome sa aking munting channel at dito na nga dumating na ang uh, takdang araw ng uh, magkakaharap itong mag-amang si Tanggol at si uh, Ramon Montenegro dahil nga sa nag-iisang babae na kanilang minahal at nilalaman ng kanilang puso na walang iba kung hindi nga si Mokang, na ipaglalaban nila ang uh, kanilang uh, pagmamahal kay Mokang. At dito nga sabi ni, ni Ramon, ibalik mo sa akin ang asawa ko, at ang sagot naman nitong si Tanggol, mamamatay muna ako bago mo makuha ito ngang si Mokang. At dito nga lumabas na itong si Mokang at nagsisigaw siya ng Tanggol, Tanggol, at isa rin itong si Bubbles na sumisigaw ng Tanggol dahil nga may isang Olga na nasa likod nito. Magtagumpay kaya si Olga sa pagkitil ng buhay ni Tanggol dahil sabi nga dito ni Olga, panahon na para maipaghiganti ko ang pagpatay mo sa aking anak dahil ako mismo ang papatay sa'yo. Magtagumpay kaya si Olga sa kanyang masamang balak dito nga sa mag-amang Ramon at uh, Tanggol dahil uh, gigil na gigil nga itong si Olga na mapasa kanya ang lahat nga ng yaman ng mga Montenegro. At ito nga din uh, si David na kanyang pinagtanggap na sa pinagpanggap na si Tanggol ay sila ang uh, mamumunini sa yaman ng Montenegro. Ngunit mailigtas kaya or maisalba kaya nitong si uh, Bubbles si Tanggol dahil nga nakatutok na ang baril nitong si Olga kay Tanggol. Ano kaya ang mangyayari ngayon dito? Dito na kaya magkatuluyang uh, magkakilala or magkakilanlan itong mag-amang uh, si Ramon at si Tanggol dahil nga dito maririnig ni Ramon ang pagtawag kay Tanggol, Tanggol, dahil ang alam niya ang kanyang anak na si Tanggol ay nandoon sa mansyon at kanyang ang inaalagaan at wala siyang kaalam-alam na yun palang kanyang hinala na isa itong impostor ay totoo dahil ang Tanggol na kanyang tunay na anak ay makakaharap niya ngayon dahil nga sa isang uh, babaeng minahal nilang parehas na mag-ama. At dito naman ay kaawa-awa nga itong uh, mag-asawang uh, Mang Narsing at Aling Nita dahil nga wala na silang tirahan at ngayon ay uh, wala na nga sila halos uh, pera. Mayabang pa kung makapaningil ito ngang si uh, Aling Marsing na akala mo kung sino at pag-aari niya ang Quiapo. At dito naman ay hindi halos mapalagay itong si uh, Rigor Dahil nga sa narinig niyang pangalang Tanggol, kaya pilit niyang aalamin kung ano ang katotohanan sa likod ng Tanggol na narinig niyang pangalan, kung ito nga ba ay nakakulong or nakatakas nga ng kulungan. At dito naman ay malalaman nga nito nga si uh, Marites ang katotohanan na may perang nag-iwan sa loob ng bahay nila sa lamesa na ang inaakala nga nila ay si Tanggol ang nagbigay. Ngunit ito nga ang katotohanan, si Tanggol ang nagbigay ng fifteen thousand pesos na iniwan nga sa ibabaw ng lamesa. And guys, ito po ang ating ipakaabangan dito nga sa tinaguriang uh, pambansang teleserye F P J, Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!